Guys, ngayong hindi masasamahan ni Justin Brownlee ang Ginebra sa pagbubukas ng P B A Season forty-eight Commissioner's Cup, magagawa raw kaya ng mga bataan ni Coach Tim Cone na madepensahan ang kanilang korona? Maraming nagsasabi mukhang mahihirapan ang mga mag-aalak na ma-retain ang kanilang titulo dahil nga sa kontrobersyang ngayon ay kinasasangkutan ng kanilang resident import. Si Justin Brownlee lang ba talaga ang inaasahan ng Barangay Ginebra? Yan at maraming iba pa ang ating pag-uusapan kaya panoorin nyo ang bidyong ito hanggang dulo. Pero bago ang lahat, kung gusto nyong suportahan ang ating channel, please like and subscribe. Malaking bagay na po yan sa aming mga vlogger. Sa mga nag-subscribe na, maraming salamat. At sa mga hindi pa, salamat sa pagdalaw ninyo dito sa ating channel. Mahigit isang linggo pa bago simulan ng P B A Season forty-eight ay mainit ng pinag-uusapan kung magiging title contender pa rin kaya ang Ginebra ngayong nahaharap si Justin Brownlee sa suspension matapos mag-positive sa carboxy T H C ang kanyang urine sample. Wala pang formal communication ang International Testing Agency sa FIBA at ang FIBA sa S B P. Lahat tayo ay nag-aabang pa lang kung gaano katagal ang suspensyong ipapataw kay Justin Brownlee. Ngunit ayaw ngang sumugal ng Ginebra Team Management. Hindi nila paglalaruin si Justin Brownlee kahit wala pang suspension. Dahil sabi nga po ni Ginebra Team Governor Al Francis Chua, baka ma-forfeit lang ang game na pinaglaro nila si Brownlee. At halos lahat nga po ay nakaabang sa magiging hakbang ng Barangay Ginebra. Sino kaya ang kanila magiging replacement import? So far ay initial pa lang ng apelyido ang nireveal ni Sir Quinito Henson tungkol sa magiging bagong import ng mga mag-aalak. Sang-ayon po kay Sir Reuben Terrado ng Spin dot P H, ngayon na may nakaambang sanction kay Justin Brownlee, sa nakikita raw niya ay mahihirapan ang tropa ni Coach Tim Cone na ipagtanggol ang kanilang korona ngayong Commissioner's Cup. Iba raw kasi yung Brownlee, yung chemistry nito sa team, saka yung diskarte nito sa laro. Sang-ayon din po sa iba pang basketball analyst, ito raw ang perpektong pagkakataon para sa mga independent team na makaharbat naman ng championship. Kasi nga ang ilang malalakas na team ay may kinakaharap na problema, gaya na lang nitong Barangay Ginebra na this upcoming conference ay hindi nga makakasama ang kanilang resident import. Pero walang duda, nasa helm pa rin ng Ginebra ay ang winningest P B A coach na kapapanalo rin lang ng gold medal sa Asian Games. Pero yun nga po, bukod sa suspension na nakaamba sa kanilang super import, ay matagal ding hindi makapaglalaro si Jeremiah Gray dahil sa injury. Pero may plus factor din namang nangyari sa Barangay Ginebra.
Ang Gin Kings ang pinili ni Maverick Ahanmisi matapos itong tanggihan ang kontratang iniaalok ng dati niyang mother team na Converge. For sure ay malaki ang maitutulong ni Ahanmisi upang madepensahan ng Ginebra ang titulo dito sa Commissioner's Cup. Ang isa pang inaasahan na magiging malakasan ng title contender ay itong Talk and Text na muling ibabandera si Rondae Hollis Jefferson, ang import na tumulong sa kanila para pagharian ang Governor's Cup. Pero may injury pa rin si Poy Erram. Malaki ang lilikhain nitong void sa kanilang frontline. May heart condition naman si R R Pogoy at pinagpapahinga ng mga doktor. At ang pinakamalaki nilang problema ay itong si Mikey Williams. Pinamihasa kasi nila sa pagmamarakulyo, ayan tuloy, pinagmamalakhan sila. He's asking for the moon na naman para sa dagdag na sweldo. Of course, nariyan ang S M B na bukod sa kanilang import ay bubuhatin ni June Mar Fajardo. Malakas na kandidato para sa pagka-M V P. Kung sakali, pampitong M V P award na ito ni The Kraken. May malaking pressure naman ngayon sa balikat ni Coach Chito Victolero matapos nilang isweep ang P B A on tour. Ngayon ay umaasa ang kanilang team governor na si Rene Pardo na mananalo na sila ng championship. twenty eighteen pa nang huli silang manalo ng kampyonato. Ang problema sa Magnolia Hotshots sa mga nagdaang conference ay nagkakamada sila ng panalo, bumabandera sa umpisa ngunit laging kinakapos sa dulo. Kapag kinapos na naman sila ngayon, ayon sa mga naririnig natin, baka magkaroon na raw ng balasahan sa coaching staff. Hindi natin masiguro kung ano ang ibig sabihin ng balasahan. Matutulad ba si Chito Victolero kay Leo Austria? Anyway, dahil nga may mga problema ang mga team na dating mga title contender, ngayon nga raw ang perfect time para makasingit naman ang mga independent team. Ang Rain or Shine kaya ni Coach Yeng Guiao o ang Converge Fiber Xers ni Aldin Ayo? Abangers na lang tayo mga kamekos-mekos. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Bago tayo magpaalam, may imekos-mekos na natin ang ating shoutout. Shoutout kina Josie Casilaw, Estrella Mercurio, Mariefa Magbuo, Rino Baral, Maria Luisa Colonia, Lucia Burata, Rosemary Juan, Darrell Esperas, Jose Balatero, and Efren Rendon. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.